Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang sinabi ni Anthony Edwards sa pagkatalo ng Minnesota Timberwolves laban sa Denver Nuggets. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang pag-trade ng Los Angeles Lakers kay Austin Reaves. Sinubukan na rin naman nga po sana mga katrops ng Minnesota Timberwolves na makabawi sa kanilang Game 5 laban sa Denver Nuggets gamit ang maagang pag-init ng kanilang shooting. Ngunit hindi pa rin naman nga po ito naging sapat matapos silang matalo dito sa score na 112-97. Nasayang lamang nga po nagawa ditong 23 points, 6 rebounds at 4 assists ni Karl Anthony Towns at ang parehong nagawang 18 points ni Anthony Edwards at Rudy Gobert. At isa nga po sa mga rason ng kanilang pagkatalo ay dahil sa napakalamyang shooting dito ni Anthony Edwards matapos siyang magtala lamang ng 5 out of 15 shooting sa field goal. Hindi rin naman nga po ito masyadong nakakagalaw ng maayos dahil sa depensa ng Nuggets. Bukod rin nga po dyan ay wala rin naman nga po silang naisasagot sa opensang hatid ni Nikola Jokic na nagtala nga po ng 40.7 rebounds sa 13 assists sa kanyang 15 out of 22 shooting. Maging si Rudy Gobert nga po na best defensive player ngayong taon ay wala ngang nagawa para madepensahan ito sa kanilang Game 5. Kaya inamin na lamang nga po ni Anthony Edwards sa kanyang post-game interview na napapangiti na lamang nga po siya sa performance ni Nikola Jokic. Gayong pinatunayan na nga po nito sa kanilang nakalipas na tatlong laro bakit ito ang itinuturing na best player ngayon sa loob ng NBA. Kaya kailangan lamang nga po niya na purihin si Jokic sa mga nagawa nito sa kanilang serye. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pag-trade ng Los Angeles Lakers kay Austin Reaves. Ayon nga po mga katrop sa kalalabas pa lang na balita ng NBA insider na si Jovan Buha ng The Athletic, magiging sobrang desperado at agresibo nga daw ang front office ng Los Angeles Lakers, lalong-lalo na si Rob Pelinka, na makakuha ng isang bagong superstar na isasama nga po nila kina LeBron James at Anthony Davis. Sa katunayan, ikukonsidera nga daw po ng kanilang kupunan ang pag-trade nila kay Austin Reaves basta't magawa lamang nga po nila ang kanilang plano ngayong off-season. Yes, tama nga po ang inyong narinig mga katrops. Bagamat man nga po gustong gusto ng Lakers si Austin Reaves na panatilihin ito sa kanilang lineup ngayong off-season, ay mapipilitan pa rin nga po silang ilagay ito sa trade block basta't makakuha lamang nga po sila dito ng isang legit na superstar na makakatulong talaga sa kanilang kupunan. Alam rin naman nga po nila na maraming mga team sa NBA ang nagkaka-interes sa serbisyo ni Austin Reaves since isa nga po itong napakahusay na role player, kaya maaari nga po talaga nila siyang gamitin bilang trade asset na ipang-aalok nila sa ibang mga kupunan na kanilang kakausapin ngayong off-season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.